Ito po, meron ng pahayag itong si Quiboloy. Ang may-ari ng mundo na most wanted naman ng F B I. Diba? Napaka-ironic. Anyway, Quiboloy pumalag sa House probe sa S M N I ng Kongreso nga. Pag iyan ginawa ninyo, talagang masama kayo kasi ayaw ninyong makinig sa tama. Oh, wow! <laughs> By the way, ako'y medyo nagulat dahil dito po sa amin, sa Banton Romblon, na andito daw ang S M N I team, news team na i-cover daw ang aming maliit na island. I-feature daw sa kanilang kung ano man, kung meron man sila mga palabas na mga documentaries ang, ang or nagpo-promote ba sila ng mga lugar, mukhang hindi naman, di ba? Dahil hindi naman sila kilala dyan. So, kung sino man yung nag-invite, ang pagkakaalam ko kasi ay ito ay programa ng congressman dito sa amin sa Romblon. Wala tayong magagawa, pero personally, we don't want S M I here. Marami kami na tumututol. Anyway, tignan natin. At ito pa ang pinakanakakatawa, magpasalamat daw tayo dahil naandyan ang S M N I kasi daw hindi natatakot magsalita ng totoo para mag-guide ang ating bansa. Totoo pala, ha? Kaya nga po kayo naandyan ngayon, kaya nga po kayo sentro ng investigasyon ngayon sa Kongreso dahil salungat yung sinasabi niyo ito sa ginagawa ng S M N I. Hindi lang ngayon yan ha, noon pa man. So kung yung mga followers niyo po ay nauuto niyo, ibig sabihin yung mga yon ay either nagmamaang-maangan or talagang sadyang hindi marunong, hindi maalam mag-discern. Kaya ganun po ang kinasadlakan ng mga followers niyo. Sila po ang totoong nakakaawa, hindi naman kayo. Pero ngayon na, na nanganganib na nga ang iyong, ang inyong uh, istasyon para mawala ng prangkisa, ay talaga pong nakakaawa na kayo. Alright. Akala ko ba ikaw ang may-ari ng mundo, Pastor Quiboloy or Mister Quiboloy? So, ibig sabihin, kaya mo itong pigilan. Pero kung hindi, good luck dahil sigurado mapapahiya ka dyan. Mm-hmm. Most wanted, nawala ng mga platform, na di-platform, ng, ng maraming platform, eto si Quiboloy, pero unti-unti ngang nawawala. At yun nga, pati yung S M N I, etong istasyon niya, ay nanganganib ding mawala. So, ang ibig sabihin, good luck. Wala kayong puwang sa mundong ito. Hmm. Tapos sasabihin nyo, hindi takot magsalita para mag-guide ang ating bansa. Abay, para daw hindi malugmok sa kadiliman. Alam niyo po, yung naniniwala sa inyo, sila po yung mga taong nabubuhay sa kadiliman, kasinungalingan at pagmamaang-maangan. So, ibig sabihin, kabaliktaran to. Etong sinasabi at pahayag nga na itong si Quiboloy. Good luck. Ulitin ko ah. Sayang, kasi yung aming ban- maliit na bayan ng Banton Romblon ay ma-feature sa inyong istasyon dahil sa kagawan or dahil sa anyway, kung ano man. Ang ibig lang kasing sabihin yan, baka hindi afford um, ng afford ang mga istasyon katulad ng A B S C B N at ng G M A. Nagtataka nga ang mga tao dito eh. Sino daw yung dumating na T V station? S M N I. Ano daw yon? You see, hindi naman talaga kayo kilala. Okay? At lalong hindi kayo kilala na gumagawa ng kabutihan at uh, tumutulong sa ikauunlad o sa pag-unlad ng ating bansa. Sa madalit salita, kayo po ay panggulo ng ating bansa. Nag-spread uh, kayo ng disinformation. Totoo yon. At syempre, yung hate at disagreement sa mga kababayan natin. Kakaiba kayo, S M N I. Good luck!